Magigisa tayo ngayon ng karne ng baboy. Ayan, hintayin natin magiging pink. Lagay ko na yung bawang. Susunod ko na yung sibuyas. Ilagay ko na rin yung sibuyas. Ayan. Next na nilagay ko, kamatis. Ayan. Hanggang hindi mag-melted yung kamatis. Saka ko lalagyan ng sabaw. Medyo nag-aano na yung kamatis. Ayan. Ayan, isusunod ko na yung tubig para may sabaw siya. Nilagyan ko na siya ng tubig para may sabaw siya. Mamaya na yung repolyo. Ayan. Kulo na siya. Hintayin na lang natin na lumambot yung karne bago ko ilagay yung repolyo. Repolyo na isasahog ko sa baboy. Lambot na yung karne, so ilagay ko na rin yung repolyo. Mix ko na yung repolyo, so in 5 minutes, ready na. Ayan. Ganyan lang magluto ng ulam. Ready na siya. Luto na yung repolyo. Gigisa ako ngayon ng kima. May pagkain ni Tipos. So, magluluto ako ngayon ng sauce ng makaronya ni amo kong lalaki. Para sa kanya lang ngayon itong niluluto ko. Wala pa yung amo kong babae. Mamayang gabi pa ang dating. Ito, oh. Bago ko lagyan ng fresh tomato. Mag-brown brown na siya. Mamaya may ilalagay ko na yung fresh tomato. Ayan. Nilagay na yung fresh tomato. Ayan, ganyan ang kulay yung fresh tomato. Ayan, hanggang mawala yung tubig-tubig, isusunod ko na yung pomaro tomato sauce para hindi siya watery. Konti na lang yung tubig ng fresh tomato. As in, wala na yung mantika na lang ang mayroon. So, ilalagay ko na tong pomaro. Ayan.
Lagyan ko siya ng tubig para maluto yung karne, yung kima. Kimang tawag namin dito sa giniling na karne. Karne ng baka. Ayan. Pag thick na, wala na yung tubig, ready na. And ready na.